Panginoon, salamat po sa bagong simula ng Ber months. Habang papalapit ang Pasko, punuin niyo po ang aming mga puso ng saya, kapayapaan, at pag-asa. Kung may mga mabibigat na dalahin, turuan niyo po kaming magtiwala at ipagkatiwala ang lahat sa inyo. Pagpalain niyo po ang bawat pamilyang dumadalangin ngayon. Bigyan ng kalakasan, kagalingan, at pagmamahal. At ngayong simula ng Ber months, dalhin niyo po kami sa mas maliwanag, mas mapayapa, at mas masayang mga araw. Amen.